Mula sa main window ng software, pindutin ang Purchase na button. Mula sa Purchase page, pindutin ang Purchase License na button. May tatlong license, ang 1 month, 1 year at Perpetual License. Pinindot natin ang Perpetual Buy Now button bilang halimbawa sa demo na ito. Pinapakita ang checkout page ng Perpetual Unlimited License copy ng ELDISMATIC PEC1 Software. Bumalik ulit tayo sa tab ng software. Ngayon ay pinindot naman natin ang 1 year na license ELDISMATIC PEC1 Software. Bumalik ulit tayo sa tab ng software. Ngayon ay pinindot naman natin ang 1 month na license ELDISMATIC PEC1 Software. Pinuntahan ang Perpetual License na checkout page. Pinuntahan ang 1-year license na checkout page. Bumalik ulit tayo sa tab ng software sa Purchase License page. Pinindot ang back na button. Ngayon ay pindutin mo ang Copy My Device ID na button. May lalabas na message na kung saan ipapa alam sa iyo na nakopy na sa clipboard ang iyong device ID. Pumunta sa tab ng Perpetual, 1 year at 1 month license checkout page at pagkatapos ay i-paste ang iyong device ID sa unang required details. Ang napanood mo ay para sa PC na paraan ng pag-purchase ng license ng software na ito. Para naman sa smartphone na paraan ng pag-purchase ng license ng software na ito, pindutin mo lang ang See My Device ID button.
Kapag nasa device ID page ka na ay, tignan mo lang ng mabuti ang device ID code na nakalagay sa box.
Pwede mo rin tignan ang See Sample na button para makita mo ang another guide sa pag-copy ng itong device ID.
Pagkatapos ay pindutin ang back na button.
Pagkatapos mong gawin ang purchase process ay
Maghintay lamang ng until 1 p.m. kapag ginawa.
Ang purchase from 6 a.m. to 12 p.m. or
Maghintay lamang ng until 8 p.m. kapag ginawa.
Ang purchase from 1 p.m. to 7 p.m. Kami ay legit na brand na nakarehistro sa DTI, BIR at LGU. Kaya makasisiguro kang makukuha mo ang license ng iyong software dahil legal at sumusunod sa batas ang aming brand. Maraming salamat sa iyong tiwala. Let's electrify it.